Sa bansang Bangladesh, inakala ng mga tao na si PACQUIAO talaga ang lumaban dahil round 1 lang ang inabot ng kanilang kababayan. Sobrang kahawig at singlakas ni PACQUIAO ang ating boksingero at tatlong beses bumagsak ang kanilang pambato. Sino itong pambato ng Pilipinas na napagkamalang si PACQUIAO lumaban, pero ang totoo ay malapit pala kay CASIMERO ang ating kababayan. Subscribe. Best friend ni CASIMERO at itinuring na kapatid, nagpakilala na at ginulat ang bansang Bangladesh nang inakaut niya sa first round lamang ang kanilang kampiyon na boksingero. Tatlong beses itong pinabagsak ng ating pambato na parang galawan talaga ni Cuadro Alas John Riel CASIMERO. Kaya siya naging bagong kampiyon ng Universal Boxing Organization Featherweight Division. Inakala talaga ng mga tao dito na si Manny PACQUIAO ang lumaban dahil sobrang kahawig niya si Manny PACQUIAO at ang kanyang mga galawan. Si John Ray Baniel Villar o mas kilala bilang Rey Villar ay ang pinagmamalaking boksingero ng bayan ng Lebak, Sultan Kudarat. Bata pa lamang ay nahilig na ito sa pagbaboxing, dumadayo-dayo sa mga baryo-baryo hanggang mapadpad siya sa maalamat na Omega Boxing Gym ng Cebu. Dito niya nakilala si Cuadro Alas John Riel CASIMERO at naging matalik niya na kaibigan na boksingero. Kasama rin ito si Dondon Serrano. Hinasa sila at sinanay ng husto dito para maging profesional na boksingero. Maraming natutunan dito si Cuadro Alas John Riel CASIMERO. Nagpalitan sila ng kaalaman hanggang mamaster nila ang pagiging isang boksingero at kinatakutan sila sa bayan ng Cebu. Lagi silang magkakasama sa kalokohan at pag-iensayo, kaya nagturingan na sila na tunay na magkakapatid ang mga ito. Kaya lang naging magkakaiba na sila ng landas na tinahak. Si John Riel CASIMERO ay naging masyadong sikat at si Dondon Serrano naman ay nasira sa babae at tumigil sa pagbaboxing. At ang ating bida na si Rey Villar ay nahirapang makahanap ng magandang laban Dahil noon sa Cebu, siya ang tunay na kinatatakutan at ayaw na siyang makalaban dahil sa kanyang husay sa pakikipaglaban. Pero hindi siya tumigil at talagang nagsumikap. Nagpursige ito at kalaunan siya ay napunta ng Dubai, United Arab Emirates. Naging professional trainer siya sa Round 10 Boxing Club at kinuha siya ng isang promotion dito para ituloy ang kanyang karera sa pagbaboxing. Dito na rin siya nanirahan at medyo sinuwerte na ng kalaunan. Apat na sunod-sunod ang kanyang naging panalo sa Dubai at India hanggang masungkit niya ang Asian Boxing Federation Featherweight title. Dito ay nakaharap na Ray Baniel ang pambato ng Uganda, pero round number 2 lang ang itinagal nito sa ating bida.
Winner by TKO to John Ray Timing Villar.
Dito na siya nabigyan ng pagkakataon para kalabanin ang kampiyon ng Bangladesh na isang bata at press na press na boksingero. Pinagmamalaki ng bansang Bangladesh ang pambato nilang ito. Araw ng Sabado, May 13, taong 2023, sa Hamona Future Park, bansang Bangladesh, dumayo ang ating pambato na si Ray Villar para kalabanin ang kanilang kampiyon na boksingero. Si Hassan Sikdar ay isang bagito at pasibol na boksingero. Pagpasok nito sa arena ay naghihiyawan ng mga tao, halatang crowd favorite siya at isang mahusay na boksingero. Habang kalmado lang at cool na cool, astig na astig ang ating pambato, medyo hawig talaga kay Casimero ang mga galawan nito. Sa laban na ito, inaakala ng mga taga-Bangladesh at ng kalaban ng ating pambato ay magiging easy fight lang ang Pinoy. Pero ang lahat ng kanilang inaakala sa loob lamang ng round 1 ay maglalaho na parang bula. Sa round number 1, sa pinakaunang suntok na papakawala ng ating kababayan ay babagsak agad ang kalaban. Tumayo ito at muling lumaban pero mas madiin talaga ang suntok ni Kabayan at muli itong babagsak sa laban. Gulat na gulat dito ang mga taga-Bangladesh dahil sobrang lakas pala ng nakalaban ng kanilang kababayan at hindi nila ito inaasahan, pero tuloy ang laban at ayaw pa rin sumuko ng kalaban.
Magaling umiwas ang ating kababayan at palaging sapul ang kanyang kalaban na parang Casimero talaga ang kanyang mga galawan. Isang napakalakas na counter na kaliwa ang pinakawalan ni Kabayan, ang brutal na tumapos sa Bangladesh na kalaban. Sobrang saya ni John Ray Villar sa kanyang panalo. Nabigyan niya ng karangalan ang mga Pilipino sa baywagayway ng bandila nating mga Pilipino. Naging bagong kampiyon ito ng Universal Boxing Organization at ginulat niya talaga ang mga taga-Bangladesh. Ganito katindi si Ray Villar, ang best friend ni Quadro Alas, John Riel Casimero. At ang pinakamatindi sa lahat, dito talaga ako humanga, niyakap at kinamayan niya ang kanyang nakalaban at siya ay nagpasalamat. Sobrang humble po ng ating boksingero at magbibigay pa ito na maraming karangalan sa mga Pilipino. God bless everyone. Bye-bye.
Subscribe.